Oh. Ah, narinig ko kanina kinakausap mo si Angela. Ah, sabi mo may itatanong ka sa kanya tungkol kay Rhodora.
Um,
Ano ba yun?
meron ho bang kakambal si Rhodora? Kasi may nakita ho ako na kamukhang kamukha niya sa bar nung isang gabi. Pero ang sabi, Roxanne daw po yung pangalan niya.
Roxanne?
May kakambal ho ba si Rhodora?
Wala. Walang kakambal si Rhodora. Ah, saang, saang bar mo ba nakita yung Roxanne na yon?
Sa ano po eh, sa Unwind Bar. Bago ho yun. Madalas hong tinatambayan namin magpinsan ngayon.
Unwind.
Oho. Um, baka nga kamukha lang ni Rhodora yung nakita ko.
Ah, malay natin. Di naman natin talaga kilala tong si Rhodora, hindi ba?
Ho?
Ah, oh, sige, sige na. May date kayo, di ba? O ako din, marami pa akong gagawin.
Sige ho.
Sige.